Saan yun? Ay, ikaw yung ano? Ikaw yung sobrang effort mo, tapos grabe, ma-effort ka, tapos binibigay mo sa kanya lahat. Tapos iba yung pinili niya. <laughs> Iba yung pinili.
Pagkat ikaw pa rin, sigaw ng puso. Ilang awit na ang ina
Blah, di pinili. <laughs>
Alam mo ba kung bakit nasasaktan ka? Iniisip mo kasi na gusto ka rin niya kahit na hindi naman talaga. Ikaw lang ang umaasa at nasasaktan sa pagpupumilit sa sarili mo na mahalin ka din niya kahit na wala ka naman talagang pag-asa.